Mga taga Olongapo dyan, shout out sa inyo.
Davao.
Davao.
Yeah, Mindanao.
Ayan, oh, Mindanao, si Sir. Oh.
Cotabato represent.
Oh, Cotabato. Eh, kaya sir.
Zamboanga, mga Chabacano.
Mga Chabacano dyan, oh, ayan, oh. Nag-enjoy sila sir dito. Ikaw sir, sa atin.
Nueva Ecija, sir.
Ah, Nueva Ecija daw si Sir, oh. Ayan.
Tyron, Tyron.
Good morning! Good morning mga kabayan, mga ka-G-Max, maayong buntag. Nandito po tayo, lumanghap tayo ng sariwang hangin. Yan, dito tayo sa tabing dagat, naglakad-lakad. Ayan po, oh. Sa ibang lugar dyan, magandang gabi. Ayun oh, yung araw, oh, nakakubira ng building. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, ang dagat. Ang ganda-ganda ng dagat. Yan, nakikita natin, no, mga kabayan, nagbibisikleta. Dami. May mga kabayan tayo rito. Ayan, oh. Medyo mahangin-hangin na ngayon, mga ka-G-Max. Ang ganda, oh. Ayan, pa, ano na yung araw. Para pawisan naman tayo rito, mga ka-G-Max, sa umagang ito. Walking-walking lang. Pasikat ang araw dito sa may Al Mamzar. Ayan ang mga kabayan, oh. May babae pa. Ayan po, doon po, oh. May mga nagbibisikleta doon. Ayan, nagpaparampa sila ng mga bike nila. Mga Pilipino. Parang dito yung pinakatagpuan nila. Subukan kong puntahan doon, mga ka-G-Max. Punta tayo rito sa... Para may nagbabike dito sa bundok. Akyat tayo rito, mga ka-G-Max. Ah, dito, dito ang daan. Punta ako doon sa ano, may nakita tayong nagbabike. Akyatin natin. Talagang ginawa nila ng, kasi parang ah, ginawang tambakan to ng mga buhangin, lupa. Kaya itong mga nagbibisikleta naman dito, gumawa sila ng pangrampa-rampahan dito. Akyat tayo rito. Doon yung sasakyan natin. Iniwan ko lang doon. Ayan, oh.
Morning, sir.
Good morning. Ayan, nagpaparampa sila, sir. Oh. Iniwan ko na sila, sir. Didiretso na sila rito sa ibaba. Ayan, ay sir ah. Nakaka-enjoy ah.
Sa Olongapo.
Oh, ayan, mga taga-Olongapo dyan. Shout out sa inyo.
Mga Davao.
Davao.
Ayan, Mindanao.
Ayan oh, Mindanao, si sir. Oh.
Cotabato represent.
Oh, Cotabato. Eh, kaya sir.
Zamboanga, mga Chabacano.
Mga Chabacano dyan. Oh, ayan oh. Nag-enjoy sila sir dito. Ikaw sir, sa atin.
Nueva Ecija, sir.
Uy!
Ah, Nueva Ecija daw si Sir oh.
Tyron,
Ayan,
Shoutout kay B B M.
Tyron.
Tyron. Sige sir, maraming salamat sa inyo ha.
Oo, sige sir.
Okay, thank you. Kita natin yung mga kabayan natin. Andoon pa rin sila hanggang ngayon. Ah, pauwi na ako mga ka-G-Max. Thank you at napadalaw tayo dito sa lugar ng Al Mamzar. Ayan, mayroon pa dito mga ilan-ilan ng mga kabayan, oh. Ah, pauwi na tayo. Thank you po sa inyo mga ka-G-Max. Bye-bye!